Ito, igang kain.
Dito po sa Bohol. Dili yung vlogger, uy, bagger ko. Ayan guys, pupunta kami ng plaza dahil magpamamasahe kami, back massage, tsaka foot massage.
Hi guys! Welcome to our vlog.
To our madilim na vlog.
A few moments later.
Ayan guys, andito kami ni Sir Durham dito sa city proper dito sa plaza nila para magpamasahe. Ano po? Ihi ka muna. Ayan, I love Bohol. Sige, sige. Asa ang pamassage siya ikaw?
Ano?
Oh. Massage. Ay, lalaki ang massage, te.
A few moments later.
Ayan guys, pamassage na tayo kay Kuya.
Ako'y presidente, pero yung quick ra ko. Ah, sa kana.
Ayan, pukalot no?
Wala nga lalay na to. Ako ay nahingan adto kay ako Oh, ato pa ato. Oh, nakapahungan adto. Imuha ko na waingan adto.
Baka. Ha? Kanay mong gipalit diha ba? Pares man kuno na.
Hindi siya sasagot ng nanay, tatawagin nanay.
Aw.
Ayaw niya ng nanay siya.
Aw, ate.
Walang nanay daw dito.
Ah, okay ate.
Ate, ate.
Ah, miss, miss.
Masarap.
Masarap yung kinakain mo, miss.
Ah, miss.
O di pud ganahan magpa-miss di ay. Agay. Agay Ginoo. Agay. Aray ko. Agay Ginoo ko.
Ay, bigas be. Ay, balin mo ko. Ano, sanday.
Ayaw niya nanay-nanayin siya.
Ah, okay.
Masakit ang dibdib niya.
Ah,
Walang nanay dito.
Walang nanay dito.
Ah, siya, tatay siya. Ang nanay doon sa bukid.
Walang nanay daw sa Bohol.
Ah, walang nanay sa Bohol.
Madam, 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 siya, sir.
Tinatawag mo yung nanay kahit ilang beses mo siya tatawag, hindi yan sasagot.
Ah, Tagalog ka pala eh.
Siya Manang. Manang itawag mo, sir. Kaya di mo siya musugot inyo nanay.
Madam. Pwede madam.
Ayaw pa ng madam.
Ay!
Ayaw na nanay, madam.
Ano mo na eh?
Ang madam dato na.
Oh. Asa mo na na? Manang.
Inahan
Manang Susan. Ay!
A few moments later.
So guys, ayan, dito tayo sa Beef Pares with Egg. Dito po sa Tagbilaran City. Dito lang po sa ano sa Plaza at saka sa ano
Plaza. Basta.
ng church. Ano tawag diyan?
Cathedral.
Saan yung church nga, sir?
Anong tawag dyan? Cathedral. Cathedral.
Cathedral Church. Tapat lang po ng Cathedral Church. Ayan po guys, oh. Ayan, affordable lang po at saka ano, marami kang pagpapilian. Beef mami. Ikaw, Sabaw.
Ngita kong nanay.
Nanay?
Mami man inyo ha.
Ah, okay. Ah. <laughs> Kamao dyan.
Oh, hi, party. Lami kay na ba nagpamasahe tapos inom mo kwan.
Sabaw.
Sabaw na init.
Nya kani siya free na ni siya kuya.
Ah, pre na daw. Kasi kanan mo sa kulba.
Oh, naikuan oh. Chili sauce. Wala mo siomay sa.
No, lami bitaw na patungan og
Pero wala lansyawan diri no.
Wala.
Wala kayo sa Cebu ra ng lansyawan.
Sila chawan.
Pa sa kabayo.
Butas ng kabayo. Katawa sa Pero mura sad siya batchoy sir no?
Oh, baka.
Oh, marag ba style?
Mura siya batchoy style. Parisan lagi na nimo kuan.
Ah, beef lag. Kamagaw?
Ikaw sir.
Idan kay kung ikaw.
Halika na sir. Diyan ka? Ah, dito tayo pala. Malayo ka sa ano? Sa condiments. Okay ra? Ayan guys. Tikman na natin itong ano. Big Pares. Anong pangalan ng tindahan? RG Vlog. Baka na dito yung mga vlogger dito dito. Ay, mga vloggers guys.
Ito yung sili ko eh.
Oh, sige sir.
Ah, hang tayo.
Ayan, lagyan natin ito. Sunog-sunog rabi ako.
Pati sa toyo.
Ah, okay. Madaot ang lasa. Saan kutsara sir?
Ay, sige.
Pares with egg.
Ayan guys, tikman na.
Pares with egg kuya.
Ha?
Pares with egg.
Ah, lami na para sa egg.
No, kahit itlog ya.
Kain tayo.
Kain po tayo guys. Ayan, tikman natin. Ay! Oh.
Lami. Masarap ni Mami.
Ma, pares. Ano pares?
Sarap.
Ha?
Spicy.
Sabi na, pares lagi.
Ano talaga?
Kapares yun nila.
Beef talaga yung lasa. Thank you. Shout out pala kay Sir Jake. Sino yung isa shout out mo?
Ha?
Sino isa shout out mo dyan?
Saang region?
Karamihan ni Jake. Sawa ko yun.
Subject eh.
Wala rice mo ha? Diet ka?
Guys, kain tayo guys. Hindi man tayo pwede maligo, no? No?
At least 6 hours daw.
Bukas na tayo maligo.
Yung oil ninyo sa katawan, pwede nyo lagyan ng powder para maalis.
Ayoko ng oil na.
Yung powder ganyan para maalis yung oil.
Meron akong powder. Maliban na kung meron ka dala.
Wala akong powder.
Harina. Kain tayo, Jake.
Kain tayo, Jake.
Kain lang kayo guys.
Oo. Sarap talaga.
Mas may masad butangan og ano kanang tambok-tambok gamay, no? So sila lami og kanang puro unod ra.
Lami magud siya sir, huwag na itambok.
Lagi.
Kami man dyan ang tambok ba?
Mao jud sir.
Lagi no.
Masaba umay tambok na sa bago.
Manon.
Lagi.
Ay ba't sila may ba?
Ito sir.
Ay pati son.
Para din karne sa baboy o nga, uy tambok.
Lami, lami.
Dito lang ba diya?
Mao bitaw na.
Kamay ra.
Ikaw bro, og paigo sa lasa na gusto nimo. Gusto kag dugangan, pwede ra pod.
Sarap, Jake.
Bagay ito sa mga ano, nanlalamig.
Pampainit.
Pampainit sa gabing tahimik.
Asa man ka padong?
Malamig.
Sa man siya kanina ako.
Ah.
So,
Jake, sarap.
Ah, mo dai pod.
Ang mga tuhod, mga paa.
Wala na.
<laughs>
Mao dai lang nagko karon kay nakasa ko na niya.
Gibutangan ninyo kuan, paminta?
Wala.
Saka sili.
Lami kaayo.
Wala man gud butangan nimo paminta wa man.
Lami. Sili.
Sili nga pero walang paminta.
Nadaan na, may timpla na yan.
Tubig ya, nakay tubig ya.
Mainit. Ay, init.
Tanggal ang panuhot.
Pila ka box, sir?
Dalawa.
So perfect combo kaayo ang pagpahilot, pagkahuman, inom og init na sabaw.
Yun. Tapos,
At malamig na tubig.
Uy, bawal daw.
Ha?
Bawal pagkuhan, bagong ligo, ay bagong bagong hilot.
at hindi malamig kuya. Hindi malamig.
Parang hindi ka mo.
Ano ba? Ang bahala mo eh.
Kaya,
Okay naman wala. Siya lang, siya lang.
Pangutana to si ating naghilot sa inyo.
Sunod to sa manghilot. Hindi mo inubos yung sabaw.
Wa man ingon ang naghilot nako be.
Wa man ka nangutana.
Kung inom mag isang tubig dito.
Di okay na lagi na.
<laughs>
Ano
To igang kaayo no.
Yan dito po sa Bohol.
Kasi pangalan mo vlogger niyo. Vlogger mo, sir?
Dili ko vlogger, oy bagger ko.
Ano pangalan sir?
Ha? Wala lagi.
Anton.
Ha?
Nurse Anton.
Ayaw lang oy kay mao kay buwan pa piso pa.
Kaya ano masingko ba?
Oo, oh,
Kapila mo amigo. Ay lang oy mao ta.
Ha? 130, sir.
Buwan ko nag. Aw.
130.
30.
Ah, sobra lagi.
Nagdoble.
Aw di ay no bugo ba na.
Katurang ko, sir. Bigla. 50. Order ka,
Hindi yung taga Bohol no, mga honest kayo sila guys.
Dapat ba?
Kanina sumakay kami ng tricycle. Hindi
Aside sa Anes, unsa pa ang mga bolanon?
Oh, sabihin hindi daw pwede malamig.
ano?
Eh, malamig yung hotel.
Hoy, pag pista dito, maano, maraming kain. Di ba no?
Thank you. Maraming kain, sir.
Maraming ano dito, mag-imbita sa'yo.
No?
Oh, kasi blessing pag may bisita.
Piyesta sa anong patron?
Kahit saan. Di ba?
Anong patron nyo dito ya?
Since May.
Police patrol.
Ano kasi sila taga Barm.
Bar.
Barm Tarat Tarat. <laughs> Barm ba? Bureau of ano mo?
Hindi, Bangsamoro.
Bangsamoro. Oh, Bureau na yun.
Di Pares, ma'am. Di Pares. Nay, mami po.
Hindi mo ito nakikilala, sir?
Pares ug mami. Kano sa ma'am?
Cut na to na ako, Bill. Mas masuko din sila.
Ayun, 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 ate. Si ate.
Kita man yung mga vlogger din. Oo, taliha, sir. Ano lang eh.
Kaya alam mo may sticker sir, eh,
Nagsundo na tani ko ano. Kuan tay.
balot.
Balot.
Mami.
Sa pikas. Sir. Pikas.
Ah, tayo dito oh.
Oh, ang balot.
Sa pikas tay. Okay.
Sumasako na po siya. Tawag mong tatay. Nanay, di mo ganahan ko ang tawag nanay.
Kuya. Oh, maligo ako.
Ayan, salamat.
Wala kang powder doon? Jake, wala kang powder?
Maligo ka, sir?
Wala.
Hindi, punas ako.
Baka may madaanan tayo dyan yung na
Ayoko ng, ano, ng malagkit.
Malagkit.
pharmacy. Pulbos lang yan, tapos ganun ng damit.
Kaya hingi ka doon sa ano ng hotel, sa kitchen. Yung flour.
Parang makati man yun niya.
Harina.
Mainit yung kanilang tubig.
Ah, mainit.
Mainit.
Pwede man.
Ah, pwede man mainit yung tubig ng pang ano mo, no?
Hindi pwede talaga kahit mainit.
Saan kaya yung room?
307.
307.
Ha?
<laughs> Naririnig hanggang dito sa video. <laughs> Baka may magpunta sa 307.
Ay, hindi naman siya live.
At makita nyo si Sir George at ang kanyang hubad na katotohanan. <laughs>
At kung gaano kalakas dahil sa sabaw na baka.
Na baka. Beef Pares.
Gaano kalakas ang sakit sa tuhod.
At kung gaano kalakas ang sakit sa paa.
The Bad Influence by Sir Durham. Nag-ano din kami ni Sir Durham nung sa ano, sa Jinsan, di ba?
Diyan saka sa Davao.
Nag-ano kayong dalawa?
Nagpamasahe kami tapos kumain kami ng ano, ano yun?
Sa Davao yun.
Pater?
Opo, opo.
Patil?
Patir.
Pastel.
Pastel o patir.
Pastel, kumain ka ng pastel.
Basti.
Jinsan yun, sir.
Daddy saan ba?
Nung nawala kayo ng kay tagal-tagal, Dorian, oy.
Oh, kumain kayo ng durian tapos kami nagpamasahe. Pero maganda yung massage doon kasi nakahiga ka talaga yung ganyan.
Kasi title na tong spa.
Kuan, kilid-kilid. Kilid-kilid spa.
Pila po to?
So, pila to, sir?
Pare.
400 to, no? Mas kuan.
All in na? Walay laktaw?
Hindi, 350.
350? Oh, full body. Yan yung mga gusto ko na massage, yung mga ganyan.
Ganyan ang gusto mo?
Ano sana to?
Ayoko sa spa.
Salamat.
Kasi puro ano, painumin ka na sa labat.
Tapos?
Tapos gaganyan-ganyanin, tas nakatulog ka. Tapos na pala. Pinapatay oras lang. Ilang beses na ako dyan, sir, na ano, na ganyan yung nangyari sa akin.
Balik tip?
Ah.
Tapos hindi mo maano yung, di ba, matansya yung magaling magmasahe talaga ba?
Ah, tama.
No? Kaya nga pag minsan, pag ano, inaano ko talaga kung sino yung maganda yung ano, antayin ko.
Okay kasi matulog-tulog.
Kung susulitin ba yung masahe ba? Pinunta mo masahe, tapos patutulugin ka.
Lagi kayo matulog kasi. <laughs> Nagpamasahe kayo dito tapos matulog.
Kasi ano naman yung music nila, yung pang ano ba, sa ugoy ng duyan.
Ah, yung parang ano yun?
Erotic sound.
Relaxing.
Hindi natin baka paluin na tayo.
So magdahan-dahan na tayo.
Ano namin sir ha? Thank you, thank you. Unsa man itong sakyan ani ron?
So di na mo mangitag pulbos.
Anong pangalan ng hotel yun?
Ha?
Anong pangalan?
Reyna.
Reynas.
Rainers.
First time mo dito talaga, Jake.
Good lang. Oh.
So, kailangan mo talagang pumunta sa
Countryside.
Chocolate Side, at Chocolate Hills.
Oh. Yes.
At saka doon sa River of Babylon.
Yes.
Dito yan kasi.
Oh.
Saka meron pang ano, meron pang,
Man-made forest.
oh, ito kamag-anak mo.
Ah, yung kamag-anak mo, Tarsier.
Oh, <laughs>
Mga ninuno namin.
oh, ninuno namin.
Ano sakyan natin? Sa tayo magabang dito.
Doon na lang sa kanto, oh. Ay, ayun.
Ito, oh. Ito na.
Ayan.
Ang ganda yung tricycle. May word talaga na for hire.
For hire. Bea, tay. Pahatod mi sa Rinas, tay.
Maayong gabi, tay.
Ang gabi eh.
Joe.
Tay, unsa ni pag-abli, tay?
Ado.
Ah, okay.
Ay, naghuot lagi ta ron.
Nabusog na si Sir Doors.
Dako na akong lato-lato.
So how was the experience, guys?
Nakahigop nagsabaw.
Ah, masarap yung ano, masahe.
First night dito sa Bohol.
First night,
Ako hindi, pangalawa ko na to.
Pangalawa mo na dito sa Bohol.
okay lang.
Pero hindi ako natikman nila. Mamamatay na lang sila. Hindi nila ako matitikman.
I think si Sir Anton din, pangalawang bisita niya dito.
Ano po? Pangalawang bisita ko na po dito pero ano, ngayon lang yung matagal-tagal ako dito mag-stay.
So far, maganda bang Bohol?
Yung ibang maganda yung Intero province.
So ito, Tagbilaran lang ito. Isang part lang ng Bohol.
Ah, meron pang ibang mga towns, municipalities na may mga tourist spots din.
May maganda bang beaches dito?
Pero mostly ano, beaches.
Wow.
Eh, hindi ko alam kung may falls dito kasi kung may falls dapat may true.
Di, maniwala ka ba, Sir Anton?
<laughs> Oh my God, nag-loading ako doon.
Nurse Anton, naniwala ka ba na ang pangalan ng Bohol minsan napapalitan yan? Ha?
Ano ba yung binibidyo nung wala kang tao na bidyuhan? O yan, oo.
Di, ang pangalan ng Bohol, napapalitan yan daw. Halimbawa, nag-drive ka dito, mawawala ka, ibig sabihin magkabuhol-buhol ka. <laughs>
Ah,
Ay, nako.
Reaction mo doon, Sir Anton?
yun lang.
Tama.
Ah, anong mall to? Tay, saan nga mall?
Ay, kuwas.
Ah, oh, Alturas. Naa diri terminal tay no, unahan.
Layo pa.
Ah, layo pa di ay?
9 kilometers.
Ah,
Walang multo dito, wala.
Oh, walang multo. Kani tayo, unsa man ni siya nga building?
Ano?
Ito.
Oh, kani.
Metro Center.
Oh. Ganda na tayo, no? Maganda yun. Until buntag pa ka, tay?
Naman ang last 11.
Ah, pahuway na ka. Asa man ilang misensya diri, tay? Aw.
Ah. Alam ang sa.
Wala tay.
Miss Cynthia?
Ang vlogger ba nga taga Bohol, misensya?
Sa kon mo daw to. Ito na sila gi-mention kanina. Kay katong sa front desk na to, katingog niya si Miss Cynthia. Siya gi comment na ko siya ba. Kasi kung yung kauban nga, wala man to kaila katong parehas niyang tingog. Katong iyang kauban, yung siya nga, katong yung taga-kuan na nalimot lang ko sa lugar.
Baclayon.
Calape yata yun.
Ah, Calape.
Oh, kana, kana.
Ah. Layo diri ang Calape, tay.
42 kilometers.
42?
Ay, doon ra.
Kalayo. 42 good.
42 divide 3.
Ha?
42 divide 3.
Anong 3 man?
Wala lang. <laughs> Divide sa 3.
Di ba may Virgin Island, tay?
Oh, so travel ta mga 1 hour.
Ay.
Pero mahal man dito ang kuan.
Virgin. <laughs> Napatawa si Sir Dan sa sabing virgin.
Pag nababanggit ang virgin ba, parang kumukulo yung mami na hinigop ko tay. Virgin. Virgin yang
Virgin coconut oil.
sabi ng lolo ko, virgin imong naong.